Sumaatin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kaibigan, at magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay October thirty-one, twenty twenty-four at ganap na pong alas onse mahigit ng gabi. At tayo po ay nagpasya na magkaroon ng munting katesismo tungkol sa ipinagdiriwang ngayon ng simbahan dahil na rin po sa dami ng mga nagtatanong sa atin. Nung nabuksan ko po yung messenger ko, pati yung email ko, ay mayroon pong mga nagtatanong patungkol dito sa All Saints Day. No? Uh, ngayon po ay Halloween na tinatawag. Ano ho? So, bagamat ang nakikita po nating selebrasyon na ginagawa ng nakararami ay sila'y nagko-costume ng mga pangdemonyo. So, sa simbahan, meron din pong tinatawag na Halloween, pero iba doon sa mga Halloween concept na, na ginagawa ng mga ng, ng mga iba sa ngayon, ano? So, yung Halloween na sinasabi ng simbahan, ito po ay pagdiriwang para sa gabi bago yung pagdiriwang ng uh, All Saints Day. Ang tawag po doon ay All Hallows Evening, gabi ng uh, gabi bago po yung uh, All Saints Day. So, yun po ang pinakaugat ng uh, Halloween, yung tunay na Halloween, na hindi naman ho tayo nagtataka kung bakit naging ba, kabaliktaran yung pinagdiriwang selebrasyon tungkol sa namatay, tungkol sa mga tungkol sa mga demonyo, yung kanila pong ikinukwento, no, pati sa mga T V, ang palabas kay Miss Jessica Soho pagkaganyan po, yung gabi ng lagim, Magandang Gabi Bayan noon, ano, yung mga palabas pagka malapit ng sumapit ang Todos Los Santos. So hindi tayo magtataka doon kasi nga yung even po yung tinatawag nating Lenten season na kung saan ginugunita natin ang pagkamatay, sakripisyo ng Panginoong Kristo, pinalitan ito ng mga sa demonyo, no? Na nagpapalakas sila ng mga anting-anting doon sa kung yun daw patay na daw ang Panginoong Kristo. So mas pinalalakas daw ng anting-anting nila dahil patay daw ang Kristo. Anong klaseng kapangyarihan meron yun, ano? Ngayon, ang dahil hindi naman ho yun ang topic natin. Ang topic natin, pinakikita ho natin sa inyo na maging ang pagdiriwang ng lahat ng mga banal, meron ding uh, pagdiriwang na ginagawa yung mga uh, kaibayo po natin doon sa, sa paniniwala patungkol dito sa mga bagay na ito. No? Ngayon ho, mga kapatid, ano ba yung pagkakaiba ng All Saints Day at All Souls Day? Ang All Saints Day, pinagdiriwang po ito ng simbahan tuwing November one. Hindi ko na po uugatin kung paano nang, uh, kung paano naging November one ang All Saints Day. So, ang November one, All Saints Day. Ang November two, All Souls Day. Ang November one ay paggunita sa lahat ng mga banal.
na nasa langit na. At yung pong All Souls Day, ito po'y paggunita sa lahat ng mga yumao, no? Uh, nating mga mahal sa buhay. Para mas maintindihan ho natin ito, uh, meron po kasi tayong tinatawag na three states of the, uh, of, of the church, tatlong estado ng simbahan. Ito po yung simbahang naglalakbay or militant church, the suffering church, and then the triumphant church. Ito pong militant church, tayo po yon, mga bininyagan, mga tinubos ng dugo ng Panginoong Jesucristo na naglalakbay sa mundong ito. Tayo po yon yung mga buhay. Yung mga naglalakbay na ito, pagka namatay, meron po itong pinupuntahan kaagad, no? Ang tawag po doon ay particular judgment. Sa eschatology, ang tao ay pupunta, it's either sa langit, sa impyerno, or sa purgatorio. Kung tayo po ay nabuhay ng perpekto dito sa lupa, walang bahid dungis na kasalanan, gaya ni Inang Maria, tayo po'y didiretso tayo sa langit, no? Kung tayo naman po ay gumawa at uh, tunay na itinakwil ang pagmamahal ng Diyos, tayo'y nakipagkaisa sa demonyo at uh, tuluyang tinalikuran ng pagmamahal sa Diyos, o ang kapupuntahan natin impyerno. Pero tayo po na mga nagsisikap maging banal, pero hindi nakaabot doon sa kasakdalang hinihingi ng Diyos, ang malamang na pupuntahan po natin ay ang purgatorio. No? Yan po. Yung purgatorio, isa yan sa dahilan bakit po ako bumalik sa Catholic Church. No? Kasi ito po'y itinatanggi ng ibang mga sekta na wala daw purgatorio sa Biblia. So, dalawa lang daw ang kapupuntahan ng tao, it's either langit, it's either im-, im-, uh, impyerno. Ngayon, ang purgatorio ay hustisya ng Diyos, no? Dahil hindi ka pwedeng pumasok sa langit, sabi sa Apokalipsis, kung may bahid kasalanan tayo. Hindi tayo, mag, hindi anya magsisipasok ro-, roon ng anumang karumal-dumal, ano? So, kung uh, kahit anong buti ang ginawa mo sa lupa, ano, pero nakapandaya ka, hindi ka nagsaoli ng sukli sa jeep, hindi ka papasok sa langit kasi may bahid kang kasalanan. So para ipakita ang hustisya ng Diyos, andyan ang purgatorio. Lilinisin ka. Ang tawag doon ay ang kaluluwa, kaluluwa mo ay uh, magkakaroon ng tinatawag ng process, mag-undergo ng process of purification or purification process or purgationem, no? Yung paglilinis. Kaya yun po yung pinagmula ng salitang purgatorio. Lilinisin. Hindi ka pe-, pwedeng pumunta sa langit kahit na linggo-linggo ka nagsisimba pero may ginagawa ka namang masama sa kapitbahay mo. So paano ka pupunta sa langit? Eh namatay ka, no? So nakapagsisi ka, hindi mo naman napagsisihan lahat ng kasalanan mo, paano ka pupunta sa langit? Andun po yung tinatawag na purgat-, uh, purgatorio. Ngayon, ano ang mangyayari doon sa taong nasa purgatorio?
Ito po yung pinagdiriwang natin ngayon pagka sumasapit ang November two. No? Ang mga kaluluwa sa purgatorio, hindi sila makapananalangin sa Diyos. Sabi nga sa Ecclesiastes, walang anumang gawa sa Sheol na iyong paroroonan. Hindi sila makapa- makakapanalangin doon para sa kanilang sarili, pero nangangailangan sila ng panalangin ng mga banal, ng mga taong nasa lupa o yung tinatawag na the church militant. Ang mga church militant ang mananalangin para sa kanila, sa mga taong nasa purgatorio. Pagka sila, lalo na po, ano ang pinakamabisang panalangin para malinis ang kasalanan, mapagbayaran nila, mapagsakripisyuhan yung uh, kanilang mga kas- yung, yung kanilang kasalanan, malinis sa kanilang kasalanan sa purgatorio, misa at pagsasakripisyo ng mga the church militant. So kapag ka sila po ay na-purify na, nalinis po sila dahil doon sa panalangin ng mga banal, itong that po, ito pong mga kaluluwang itong nasa purgatorio o yung, nas, o yung tinatawag na poor souls or holy souls. Bakit holy souls ay nasa purgatorio? They are holy but not yet. Nasa process kasi sila ng pag, ano, no, pagiging banal. Pagka sila ay naging banal, so aakyat sila sa langit, they will become uh, the triumphant church. Sila na ngayon ang mananalangin para sa ating mga nabubuhay. So nakikita niyo po ang koneksyon ng tatlong estado ng simbahan. So ito pong the church militant, ito pong uh, the suffering church, at ito pong mga uh, the triumphant church. Yung mga banal, yung mga kaluluwa sa purgatorio na napunta sa langit, sila po ay banal na. Yan naman po ang pinagdiriwang natin November one. Bakit November one? Tandaan nyo po ang mga santo, halimbawa sila Saint Francis of Assisi, sila Santa Clara, sila po mga canonical saints yan. Ibig sabihin yung pagiging santo nila dumaan sa tinatawag na proseso ng pagkanoniko ng simbahan. Ngayon, may mga santo gaya ng mga nasa Poor Souls in Purgatory na nagtagumpay, halimbawa yung nanay mo na namatay, ngayon na-purify na siya sa purgatorio, umakyat sa langit, santo na po yun. So sila, wala, hindi, wala silang kumbaga kapistahang partikular na ginagawa ng simbahan na kapag ka October ganito, ipagdiriwang si gantong santo, pag, uh, itong santo na ito kapag ka sasapit ang September twenty-one ay ipagdiriwang yung ganitong santo. Okay, so sila po hindi. Pero banal na sila.
Ipinagdiriwang po natin sila ngayon pong November one. Kaya wag po kayong ano ha, wag po kayong malilito. Ang pinagdiriwang sa November one ay lahat ng mga santo, kasama po doon yung mga hindi na-canonize na santo. Halimbawa, yung mga kamag-anak po nyo na dahil lagi nyo pinagpapamisa, lagi nyo pinagdarasal, gumagawa kayo ng mga gawa alang-alang sa kanilang kaluluwa, sila po'y aakyat sa langit, magiging banal na sila. Kaya itong Holy Souls, magiging tunay na Holy Souls na po ito, no? Authentic na Holy Souls na ito, no? Dahil sila ay banal na. Sa purgatorio kasi, they are holy but not yet. So, yung hindi pa nakapagtatagumpay na nasa purgatorio, ito naman po yung ating kine-commemorate. Kaya doon po sa Ordo, kung mababasa nyo, no? Meron pong plenary indulgence, wala sa November one. Pero may plenary indulgence doon po sa November two. Kung tayo po ay a-attend ng misa o pupunta sa sementeryo from November one to November eight. Kaya kaysa pumunta po kayo ng October thirty-one, mas maganda kung para magkaroon tayo ng plenary indulgence between November one to November eight. Yung iba tinatamad eh, no? Uh, although, meron din namang ano yun, ano? Pero iba pa rin kasi yung kung ano yung tinuturo ng simbahan. At pinag-uusapan na rin natin yung turo ng simbahan. Mag-ingat, mag-ingat sana yung ibang mga katekista, katekista, no? Pahabag pag nakikinig sila ng mga ano, ng mga discussion, mga lectures, kasi baka mamaya yung kung ano yung turo ng simbahan, nahahaluan ng sarili nating interpretasyon. Katulad nung may nabasa akong post, ang sabi doon sa post, bawal daw magtirik ng kandila sa mga pintuan, ano, doon sa may harap ng pinto, dapat lang daw doon sa sementeryo tsaka sa simbahan. At, at nabasa ko yung kanilang mga comment doon, nakalagay doon, wala na, ang sabi ng tao na yon, wala naman daw mababasa sa C C C na pwedeng magtirik ng kandila sa ano sa harap ng bahay. Eh sabi ko, meron ka bang mababasa sa C C C na dapat nagtitirik ka ng kandila doon sa sementeryo tsaka sa simbahan lang? So, ingat sana tayo sa mga ganun, ano. Tayo po, nagtitirik tayo ng kandila sa bahay. For example, malayo ang sementeryo, hindi natin kayang puntahan yung mga pun- yung puntod ng mga mahal natin sa buhay. Sa halip na doon tayo mag, mag, uh, uh, magtirik ng kandila, nagtitirik tayo sa bahay. Pwedeng sa altar, pwedeng sa lahat ng sa labas ng bahay, nagtitirik tayo doon. Kasi ang kandila, yan po ay simbolo ng ating panalangin, simbolo ng ating pananampalataya. Kaya nga pag mimisa, meron tayong kandila doon, ano, yun po ay simbolo ng ating pananampalataya. Pero hindi po yung sinasabi na kailangan magkakandila ka, mag-ano ka doon, no? Simpleng panalangin, mga kapatid, mga kaibigan. So, sapat na po iyon. Bakit tayo naghahan-, nag-aalay ng bulaklak? Hindi naman po requirements kasi ang paghahanda ng ang pag-aalay ng bulaklak. Pero ito po kasi simbolo na ang tao ay darating ang panahon, katulad ng bulaklak, malalanta.
So hindi po ini-endorso ng simbahan yung pag-aalay ng mga pagkain sa namatay. Hindi po ganon. So kung pupunta kayo sa sementeryo, hindi naman ho kayo Chinese, so wag na ho kayo mag-aalay ng patay. Ang makikinabang lang ho niyan yung mga taong naandon. No? At sa, uh, sa exorcism po, hindi yan po isa sa kabawal-bawalan sa exorcism. Ano? Yung, uh, yung sa exorcism ministry, yung paghahandog ng, pero mo, yung nabubuhay yung magulang mo, hindi mo mabigyan ng tinapay. Pero nung namatay, sandamakmak yung nakahanda doon sa inyong ano, doon sa inyong hapag. So, bagamat uh, marami pa sana tayong pwedeng pag-usapan, pero yan lang po muna. So, sana ay naging malinaw sa inyo ang pagkakaiba ng All Saints Day sa All Souls Day. So maraming salamat. Huwag po natin kalimutan ipagdasal ang ating mga kamag-anak na yumao at humingi ng tulong sa mga banal na nasa langit para samahan tayo sa paglalakbay natin sa mundong ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.